Hello mga farmers. Today pag-uusapan natin ang epekto ng Brontispa sa niyog. So yung makikita natin yun, no, ang niyog na infested ng Brontispa ay sunog yung mga dahon, lalo na yung talbos. Ayan, ito yung dinaanan ng ang Brontispa mga farmers. Ganito yung itsura, no. So mahirap po lumaki, mabagal po yung paglaki niya dahil yung mga dahon ay masusunog dahil sa Brontispa infestation. So titingnan natin, ganito yung effect niya, no. Oh, ayan. Galing dito, ayan, wala na po yung nutrients, brown. So talagang patayan dahil po sinisipsip ng mga Brontispa yung mga nutrients ng dahon at saka eventually yung mga ito ay namamatay. So ganito yung mga itsura, ano. Ganito. So tingnan natin ano ba itong itsura ng Brontispa. At titingnan natin kung ano, paano ito kontrolin. So since ito ay infested ng Brontispa, titingnan natin. Ayan. Sa loob niyan, ito yung itsura. Ito yung mga itlog ng Brontispa, ano. Yung maliliit, ayan. Actually hindi na ito itlog, ano. Yan, mga batang Brontispa yan, no. So kinakain nila yan, yung green pigment na yan. Tapos eventually nagiging brown. Yan, uod. Yan po mga farmers, nakikita natin. Ito po ay atake ng Brontispa sa niyog. Ayan o. So hindi lang po iisa yan. Napakarami po yan na nasa looban. Hanggang yan dito. Ayan po, kung titingnan natin dito sa loob. Ganito po yung tama niya. So at yung iba naman na pag na ganito na, papasukin agad yan ng fungus mga ka-farmers. Tapos, ayan po. Like, mahihirapan talaga yung mababagal talaga yung paglaki ng ating mga niyog. Ayan po, hindi tayo nakakita dito ng adult. Napakita natin sa inyo. Hanap tayo sa ibang niyog, no. Kung makakita tayo ng adult. Ito ay yang na Brontispa po. Ayan, tingnan nyo, namamahay na siya dito sa loob. Ayan o. Ayan. So paano nga ba ito kontrolin mga ka-farmers? Actually, madali lang ito kontrolin. Every 2 months po, mag-spray lang tayo ng systemic na may action na or systemic action na insecticide. Samahan na rin natin ng contact action na insecticide para po yung matamaan ay eventually ay on the spot makontrol, at pag may halong systemic, ay yung hindi matamaan, mamatay rin, no? So yung recommended natin dito, Thiamethoxam plus sa Lambda Cyhalothrin. Marami naman tayong mga brand dyan. So Thiamethoxam plus Lambda Cyhalothrin, tulad ng Alika, ng Barret, tulad ng Aliyah, tulad ng Lethal, at marami pa ang iba na pwede natin gamitin. Kahit contact herbicide lang, basta ipaligo natin dito, spray natin dito sa ganitong mga sakit, ay makukontrol natin ito. Every 2 months lang yung recommended natin, or as long as merong infestation or may tinatawag natin na presence nila, pwede na po natin i-control yan by gamitin natin ng insecticide mga ka-farmers. Mas maganda contact plus systemic na insecticide. Ayan. Maraming salamat. Mabuhay tayong lahat mga ka-farmers.